Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki na nga na po ang tsansa na magkampiyon ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong superstar na nakadikit ngayon sa koponan ng Los Angeles Lakers. Hanggang ngayon nga po mga katrops, ay isa pa rin naman nga po ang Los Angeles Clippers sa mga pinakamainit na team ngayong season sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang record na 30 wins at 14 losses bilang ikatlo na sa Western Conference. Yes, umangat na nga po sa standings ang Clippers matapos silang magkaroon ng 5-game winning streak at matalo lamang sila ng dalawang beses sa kanilang huling 10 laro. Pero hindi rin naman nga na po basta-basta ang win streak ngayon ng Clippers, gayong natambakan at natalo pa nga po nila dito kahapon ang itinuturing na best team ngayong season na Boston Celtics sa loob mismo ng home court nito na TD Garden. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, napakahirap pa rin naman nga po para sa mga teams na manalo sa TD Garden since ang Clippers pala nga po ang pangalawang team ngayong season na nanalo dito, sunod sa Denver Nuggets. At hindi lamang nga po simpleng panalo ang kanilang nasungkit dito, gayong tinambakan pa nga po nila dyan ang Celtics nang walang kahirap-hirap. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay mas dumami pa nga po ang mga NBA analyst, lalo na si Charles Barkley ang naniniwala na napatunayan na nga na po ng Clippers na napakalaki na nga po ng tsansa nito na magkampiyon sa NBA ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong superstar na nakadikit ngayon sa koponan ng Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na NBA insider na si Dave McMenamin ng ESPN, hindi pa rin naman nga na po natatapos ang pagsilabasan ng iba't ibang mga klaseng trade patungkol sa Lakers sa kabila ng mga impressive na lang pagkapanalo sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa katunayan, kinukonsidera pa nga na po ng front office ng Lakers na kunin si Miles Bridges mula sa Charlotte Hornets na willing na rin naman nga po magpamigay ng kanilang mga players sa pamamagitan ng isang trade. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average rin naman nga po si Miles Bridges ngayong season sa Hornets ng 20.9 points, 7 rebounds at 2.9 assists per game sa kanyang 46% shooting na mapapakinabangan na rin naman nga po ng gusto ng Los Angeles Lakers. Well, kahit anuman nga pong gawing adjustment ng Hornets sa kanilang lineup at rotation, ay hirap pa rin nga po silang makakuha ng panalo at makaangat sa standings ng Eastern Conference. Kaya dahil nga po dyan ay susubukan na rin naman nga na po nila na magpamigay o mag-offer ng player sa ibang team, katulad na lamang ni Miles Bridges na kasalukuyang pinag-aagawan na nga po ngayon ng iba't ibang mga koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.